So ngayon, ating tatalakayin what a saved person does. Ha? Dahil palaging pinaratangan tayo na dahil daw osas, kahit ano na lang gawin, kahit pumatay, mangangalunya, kahit ano na lang ang gawin, dahil ligtas na. At kaya doon, hindi raw nila matanggap-tanggap. E papaanong matatanggap ninyo? E palasi yun. <laughs> Yan po'y isang paratang. Papaano niyo matanggap ang osas kung yan ang inyong unawa? Dahil hindi po patungkol sa ano-ano ang gagawin ng mga mananampalataya, mga laligtas, yung OSAS doctrine. Ang OSAS doctrine po, mga kaibayo namin sa pananampalataya at mga kulto, yan po ay kung ang kaligtas ay mawawala o hindi. Doon muna tayo. Pag ang inyong objection, kung ano-ano na lang ang gagawin dahil ligtas na, makinig po kayo dito. Dahil ito ang tamang aral sa Biblia at tamang aral namin na osas. Pagka kayo'y mamamaratang, ibig sabihin sinungaling kayo o kaya ignorante kayo, hindi nyo naiintindihan. Kaya makinig po kayong mabuti. Ang sabi po dito, ayan na po yung living by faith, walking in the Spirit. Ano ba? Ano-ano ang gagawin ng tunay na ligtas? Number 1, hears the voice of his shepherd and follow him. John 10:27. Ang sabi diyan, nakikinig. Ha? Nakikinig sa boses, sa tinig ng kanyang pastor. At yan po ay sumusunod sa kanya. Okay? Pakikinig ba? Ha? At pagsunod ba yung pagtalikod? Pakikinig ba yung paggawa ng mga masasamang mga gawa? Yan ba ay pakikinig? O, dahil hindi nila naalaman na ang tunay na ligtas. Ang sabi kasi, at pagkatapos, sasabihin nila, eh meron akong kilalang OSAS believer o Baptist o sino man. Eh bakit ganito ang kanilang mga pamumuhay? Eh ang tanong doon, alam mo ba na yung taong yan ay ligtas? Paano mo nalaman? By their fruit you shall know them. Para sa akin, kahit Baptist yan, pero yung gawa niya, hindi po dito nakasulat dito po sa what a saved person does, questionable po ang kaligtasan nun. No, para sa akin, I believe, pwede kong sabihin, I believe that person is not saved in the first place. Huwag nating sabihin na yun yung gagawin nating batayan ang gawain ng tao, gayong may katotohanan sa Biblia. Kung may katotohanan sa Biblia, ito ang gamitin mong batayan na yung taong nag-aangkin na siya po ay naligtas, pero yung kanyang gawain na hindi makikita sa Biblia, hindi pagsunod kay Kristo, hindi pakikinig sa boses ng Panginoong Hesukristo, sabihin mo, niloloko mo sarili mo.
Okay? Niluloko mo sarili mo. Another thing, ang gawain ng isang ligtas, obey. Siya po ay sumusunod. Okay, ngayon, dito po tayo sa mga talata sa Biblia. Dito po mga kapatid, ang sabi po dito, sumusunod, mayroong obedience sa mga tunay na ligtas. Ito na ang gawain. Okay, we're talking of gawain. Hindi na po ito patungkol sa eternal security, but linawin natin na ang gawain ng tunay na ligtas ay hindi po kahit anong gawin na mga masasama dahil ligtas na. Ayan po'y kalokohan at aral ninyo. Okay, Philippians 2 verse number 12, ang sabi dito, "Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed." Ayan po mga kapatid, no? As ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Ang mga kulto dito, noong sila'y nag-aral, marunong silang sumagot sa grammar. No? Napakatalino ng mga kulto sa grammar nung sila'y nag-aral. Pero, noong pumasok na sa relihiyon, may relihiyon na, Biblia na, hindi na makakaintindi ng workout. Okay? Kasi itong mga beloved, ito ha, "Wherefore my beloved brethren," sinong sinabihan dyan? Sino ang sinabihan? Ibalik nyo lang sa Philippians chapter 1, Paul and Timotheus, the servants of Jesus Christ, to all the saints, sila po'y mga banal in Christ Jesus, with the bishops and deacons. Kaya ang sabi niya dito, inaddress niya, hindi po ito para sa inyo mga kulto na hindi pa ligtas. Huwag niyo itong gamitin. Dahil kung hindi pa kayo tiyak sa inyong kaligtasan, hindi pa kayo banal, huwag niyong gamitin ang talata na ito dahil ito po'y isinulat para sa mga banal na o mga ligtas na sa impyerno. Kaya ang sabi dito, ye have always obeyed. Dahil obedient talaga yung mga tunay na ligtas. Not as in my presence only, but now much more in my absence. Sabi niya, work out your own salvation. Work out, mga kapatid. Ipakita. Oh, kaya ako, napakaliit ng aking muscle. Kaya kailangan kung ako po'y mag-workout sa gym, okay, mag-workout ako ng sunod-sunod. Isang taon, ay makikita nyo na yung muscle ko, lumabas na. Pero hindi ibig sabihin wala pa akong muscle. Meron akong muscle pero maliit. Ha? Kaya ang kaligtasan dahil nasa loob, pagka i-workout mo yan, ipalabas mo, no? Lalabas yan, makikita yon sa pamamagitan ng pag-obey.
Pag-obey, no? Sabi, work out your own salvation. Hindi po sinabing work for. Magkaiba po ang work for your salvation. Ibig sabihin, gagawa ka para sa iyong kaligtasan. Pero pagka work out, eh kahit man lang sa Tagalog, eh malinaw na nga dito sa Tagalog eh. Kahit sa Tagalog, sabi dito, oh, lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas. Naligtas na eh. Pagkaligtas. <laughs> Hindi po sinabi, gagawa kayo upang kayo'y maligtas. Eh, yun yung nasa utak ng mga kulto kasi wala pong banal na espiritu na nagtuturo. No, hindi niya sinabi, lubusin ninyo ang gawain upang kayo'y maligtas. Hindi po. Gawain ng inyong sariling pagkaligtas. Dahil ang pagkaligtas may mga gawain. So ano ngayon ang mga gawain ng mga naligtas? Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon sa kanyang mabuting loob. Kaya ang mga gumagawa ng mabuti sa mga ligtas, ang Diyos, ayon po sa talata na ito. Okay, ayon sa talata na ito. Napakalinaw, mga kapatid. Kaya <laughs> malinaw pa sa sikat ng araw. Ngayon, dito mga kapatid, no? Obedience. Number 3, merong fruit of the Spirit po. Yung mga gawain ng mga ligtas na nandoon po, fruit of the Spirit, love, joy, peace, long suffering, meekness, nandoon po lahat yon. At number 4, siya po ay sasamba, Hebrews 10:25. Kaya hindi po pwede, ikaw po ay freelancer, tapos sasabihin mo sa akin, naligtas ka, tiyak ka sa kaligtasan mo, pero freelancer ka, wala kang pagtitipon, hindi ka nagtitipon sa mga kapatiran, hindi ka sumasamba. Oh, ibig sabihin ng samba dyan, not in just in the heart, but talagang yung pagtitipon sa Hebrews 10:25. Eh siya po'y nagbibigay. Okay, nagbibigay. Inyo na lang pong i-fill in the blanks pa lahat ng mga gawain na nandyan po sa iniutos ng Panginoong Jesucristo. Siya po ay witness, Matthew 28, Acts 1:8. Siya po'y mananalangin. Siya po'y mag-abide, mananatili. Siya po ay gagawa ng mga mabubuting gawa. Lalo na po yung love.
Okay, yan po ang gawain ng ligtas. Kaya huwag pong sabihin dahil osas kahit anong gawing masama. Ayan po, uulitin ko, pagka sasabihin ng isang kulto na dahil osas kahit ano na lang gawain or ano na lang ang gagawin na masasama, number one, siya po ay ignorante. Number two, siya po ay sinungaling or namamaratang.